Hello people! Baon serye for today. Kahapon pa dapat tong waffles na to. Ang mixture ng waffles or pancake ay ginagawa ko yan gabi pa lang. At nilagay ko lang yan sa fridge. Ang written recipe naka-flash na sa screen, okay? Ang waffle machine na to, non-stick daw ang nakalagay. Pero hindi talaga siya non-stick. Kailangan talaga siya i-varnish ng oil or butter. Naubusan ako ng butter kaya oil yung ginamit ko. Ito na nga kinaumagahan kanina nung gumising ako ay at inatupag ko talagang painitin muna itong waffle machine. Tapos brinash ko nga ng oil. Sa waffle naman, kung gusto niyo yung plain, pwede naman plain lang. Pero para sa akin, meron tayong mga iba't ibang variety na pwede nating malagay. Like nitong cheese, cheddar cheese yung nilagay ko. Naglagay ako ng konting mixture, tapos naglagay ako ng cheese, and then naglagay ako sa top again ng mixture ng waffle. Ganito talaga yung outcome niya, o diba dumikit siya, lalo na pagka first use siya, yung unang salang mo, yun talaga yung mangyayari. Didikit talaga siya at pahirapan matanggal. Yung mga naluto, nilagay ko muna sa wire rack para hindi mag-moist yung ilalim. Pag ilagay kasi sa plato, eh magmo-moist siya, magsasagi. Mas maigi na papalamigin muna natin bago natin ilagay sa lunch box. While nakasalang yung ibang batch, inatupag ko tong mga sauce, mga side ng mga waffles. Yung Nutella naman ay para sa pangalawang alaga, yun talaga yung gusto niya dyan pag waffles or pancake. Si Bunso naman at si Dalaga, talagang pancake syrup or waffle syrup lang talaga yung gusto nila dyan. Pati naman si Basma. Tapos, yung ibang batch, nilagyan ko ng Nutella. Pwede kayong maglagay ng cinnamon dyan. Kung gusto niyo ng cinnamon, i-mix nyo muna sa butter yung cinnamon, saka nyo ilagay dyan. Or, i-coat nyo na lang after maluto ng sugar at cinnamon. Pwede yun. Tapos, pwede kayong makalagay ng mga fruits like blueberry. Minsan, naglalagay ako ng M&M's dyan. Kung meron kayong ham or hotdog slice, kung ganyan yung inyong style ng inyong waffle machine. Pero kung yung iba yung pahaba, maganda yun hotdog. Nilagyan ko sila ng tag-iisang cheese at yung merong Nutella. Sana nga talaga ay hindi matapon tong sauce na to. Yung mga lagayan ng sauce, yung mga dispenser nila, hindi na makakabalik kaya disposable na yung ginamit ko. Kanina, sinabi ko na din sa amo kong babae na pabili ng mga bottle ng sauce kasi nga pahirapan. Maiiwan at maiwan talaga nila sa school. Naglagay ako sa kanila ng fish cracker at yung mini cookies na to. Hinuli ko munang nilagay yung mga waffles ng dalawa kasi nga mainit-init pa. Maganda kasi sa waffles pag crispy yung outside, moist naman or soft naman yun sa loob. Naglagay ako sa kanila ngayon ng green apples. Sana nga kakainin. Yung green apples or apples dyan, pagka maglagay kayo sa lunchbox, i-soak nyo muna, ibabad nyo muna yan sa tubig na mayroong kunting asin or tubig na mayroong honey para hindi siya ma-brown. Tubig muna ang kanilang drinks for today. Wag muna milk, lagi na lang milk. Ang kanilang knife and fork ay disposable muna kasi nga pagkatuna yung ilalagay ko dyan, malamang maiiwan at maubos na yung fork and knife namin dito. Kabado talaga ako sa sauce kasi nga yung disposable magli-leak talaga yun. Sana talaga hindi mag-messy yan sa bag at meron pa silang magagamit na sauce. At yan lahat ang laman ng kanilang lunch boxes for today. Thank you so much for watching!